Naman, may mga nagagawa ako, may mga ano ko, pero parang na, na, nasa isang tabi muna sila. I mean, hindi naman kailangan makipag-anuhan, di ba?
Ah.
So, nandyan lang sila. So, siguro,
So, hindi mo feel Direk na may nire-release ka lagi na projects, hindi gano'n ang ano mo?
hindi naman gano'n, hindi naman gano'n, oo.
Hindi na, ah.
Oo.
Kasi katulad din, gumagawa kami for, for content as my production, hindi na
Ah.
Hmm, hmm.
kailangan ako. So, production talaga.
Oo.
So, yun. Siyempre, kailangan mo rin kumita, kailangan mo rin kahit pa paano, di ba?
Tama.
So, kung ano yung dumarating, so ganun na lang.
So uh-huh. So, ang time mo ngayon talagang gusto mong tumulong talaga sa mga ano, mga film budding filmmakers.
Yeah, oo, tumulong at saka ano,
Pero wala kang for release ngayon Direk, any anything, ah
yung ginawa ko sa Japan, wala pa siya eh. So, hindi pa
Hmm,
Hindi pa tapos?
naman.
hindi pa tapos?
Tapos na siya, pero hindi pa naman siya for release kasi for streaming pa yon.
Hmm.
Tapos, siyempre, nakikipag-negotiate pa yung mga distributor kung paano, kung saan, kung ano yung ano.
Hmm. Hmm.
Ah, yun yung co-prod yun ng Japan?
Oo, co-prod ng Japan.
Hmm, Direk
So,
Hindi mo naisip mag-try ng vertical drama series?
Mm.
Parang yun daw
Oo, yun yung
Hmm,
nagbo-boom ngayon eh.
mga uso ngayon.
oo.
wala pa naman, wala pa naman. I mean, kung anong meron, kung pa, I mean, kung okay naman, wala namang problema dyan.
Wala pa. Oo.
Ay Direk, A I, anong thoughts mo sa paggamit ng A I?
Oo. A I, oo.
Well, actually, ang A I, kapag ginamit mo naman siya ng tama, makakatulong siya, di ba?
Hmm.
Siyempre, di ba, tayo, kami, mga kapanahunan namin, encyclopedia.
<laughs>
<laughs>
Ency- Encyclopedia pa. Pero ngayon, siyempre, with A I, madali
Hmm.
Ang dali-dali.
na, di ba?
Oo.
Pero, at the same time, dapat alam mo kung paano mo siya gamitin at kung saan. Hindi mo siya pwedeng i-resist kasi nandyan yan, technology yan, eh, di ba? Part yan. Alam mo, sa totoo lang, in five years time, mag-iiba na, ma- major ang magbabago sa ating industry, no?
Hmm. Oo.
Sa film
Oo.
Because of A I.
industry, because of A I and some other things.
Oo. Sa palagay mo Direk naging mas convenient ang filmmaking ngayon kasi may A I na, siyempre 'pag A I may pwedeng script doctor, pwede 'di ba? Lahat 'di ba?
Lahat, okay.
Oo.
Pero ang hindi kaya ng A I, yung human connection, no?
Ah, okey.
Hindi kaya ng A I yan, yung ating culture. Hindi kaya ng A I yan.
Mm.
Magpo-provide lang siya kung ano available. Ang culture kasi kailangan ng human connection, di ba?
Koneksyon, oo.
Hindi yan kaya, hindi yan kaya ng A I.
Mhm.
So, dapat yung mga artist, yung mga katulad ng, halimbawa, yung mga creators or something, di ba?
Mhm.
Yun ang dapat nilang pangalagaan, di ba? Huwag silang mawalan ng human connection.
Mm.
Kasi kapag puro A I lang, edi ano lang ang kausap mo, robot lang the whole time.
Koneksyon. Robot na.
So, eh tayo, yun ang, yun lang
Hmm.
Program.
ang ating ano eh, quality, yung qualities, di ba?
Hmm.
Yun ang ating pinaka-strength as as creators, di ba?
Strength, oo.
As storytellers, di ba?
Mm.
Hindi naman yung ano, kasi hindi naman yung provide lang sa'yo ng A I.
Mhm.
Mm, pero Direk ginagamit mo din ng production mo yung A I?
Mhm.
Hmm. So far, hindi pa.
Ah, hindi pa.
Hindi pa kami.
Hindi pa.
Wala pa kami sa ganun.
<laughs> Oo.
Wala pang siguro. Unang-una, hindi naman kailangan ng A I mga production ko dahil indie lang naman kami, hindi naman kami
Hmm. Ah, ah.
Ay, oo nga yung mga
mainstream, di ba?
Ah.
effects effects ano.
Oo, oo. Yung A I mag-work siya sa mga effects, sa mga big production.
Mm.
Pero nakikita mong dapat na siyang i-embrace ng filmmaking industry?
Hindi naman na-embrace, use it wisely. Diba?
Mm.
Yung gamitin lang siya kung saan siya nararapat na hindi ma, ma, magte-take over ang A I sa creativity ng mga ng mga ano, ng mga creators, ng
Kriti artist, ah.
Creators.
mga ano, 'di ba?
Ah, ta oo.
Ng mga artists, ng mga storytellers.
Oo.
Yun.
Direk kanina may inattendan kami na press con na merong film festival ng short films.
Oo.
Isang category dun A I.
Oo nga, may ganun na.
Ah.
May ganun na talaga.
Mm.
Meron na nga ang kurso na A I eh.
Mm,
Oo, sa ano
Ano, parang college course na A I.
hmm. Oh, yeah, meron, meron, ah, artificial intelligence, robotics, robotics and artificial
Meron na. Oo. Eh, hindi natin pwedeng i-ano yan. Part na yan ng ating buhay.
Mm.
Oo nga.
Diba? Well, in the future, hindi na natin kailangan ng cellphone.
Nandiyan na siya, eh.
In the future, nakadikit na lang sa mata natin ang computer.
Pwede, oo nga.
Hmm.
Diba? Wala na tayong ano,
Sa iris.
Hawak.
oo, wala na tayong hawak.
Mhm.
Ang hahawakan mo, gano'n na lang, gaganon ka kasi nakikita mo sa mata mo.
Sa iris na.
Very black and
Pero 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 how do you feel dito sa mga nangyayari na 'to, yung sa advancement na nangyayari na dala ng A I?
Oo. Well, ako, ano ako, I'm glad I'm still alive. I'm, ex-
Mm.
To experience.
I'm, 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 yes, to experience it kasi ako talagang nandoon ako sa transition ng sobrang, sobrang primitive pa <laughs> ng filmmaking.
Pa-high-tech. Pa-primitive tapos
<laughs> Aray
Tapos,
primitive tapos direk pa-primitive
ko.
napagdaanan ko ang
tapos
Aray ko.
sixteen
Ah
pa-high-tech.
millimeter, thirty-five millimeter, hanggang sa tumawid na siya sa ano, di ba?
ah, yeah, yeah, oo, 'di ba? Oo, oo.
Hanggang sa tumawid na ng twenty ten, nag-digital na ang projection, hindi na siya thirty-five.
O Yung mga rolyo-ro oo, digital, oo.
O ngayon nasa A I na tayo.
Oo.
Ah, di, di ba? Diyos ko, ang laki kaya ng pasalamat, pasalamat natin na na-experience natin lahat yan.
Hmm.
Hopefully, makikita ko pa in the future, kung bibigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon, na makita ko pa yung advancement in the next five or ten years kasi
Hmm. Hmm.
Hmm.
I'm, uh, grabe ang ano, ang bilis.
Mm.
<laughs> Ang bilis.
Mm.
Yung in-expect mo na parang ano, an- ano lang, one year lang.
Transition.
Ay, one year lang.
Oo nga, eh.
Ano na, iba na.
Iba na.
Tapos,
Hmm,
Cellphone nga lang mismo.
di ba?
hmm.
Alam mo kahapon, ini-scroll ko yung cellphone ko. Kasi di ba cellphone natin, meron siya yung parang makikita mo yung twenty, twenty ten, ganyan.
Mm.
Tapos pwede mo siyang i-advance, di ba?
Hmm. Oo, oo.
twenty fifty. Ginanon ko, ko, grabe no kaya mangyayari in twenty fifty? Siyempre wala na ako. Pero nandito, nakikita mo na sa cellphone yung mga dates.
<laughs>
Grabe 'no?
Kung ano, kung buhay ako, nandito, parang date ito ng birthday ko. I will be ninety-five, I'll be one hundred, I'll be one hundred five. Kung buhay ako, pero syempre parang hindi mo alam kailan ka mawawala dito kasi parang
Mm.
Mm.
gaano na kaya ka-advance by this time ang mundo.
Hmm.
Lumilipad na kaya tayo noon? I mean, di ba?
Hmm.
Siyempre wala na tayo lahat noon eh.
Yeah.
Pero hindi pa mo hmm.
Gusto ko malaman parang, ah, Hanggang kay, hanggang saan kaya advancement ng mundo?
Hmm.
Hmm.
Yes.
Di ba? Parang nakaka, nakaka-excite na nakaka-overwhelm. So parang hindi na siya sci-fi film. Parang na siyang, parang na siyang
Yung sinasabi ko sa'yo sa Superman, di ba?
<laughs>
Pinag-usapan namin
reality, di ba?
Mm.
Kasi sa China, hindi na sila nag-grab, lumilipad na yung pagkain nila sa drone.
Oo. Oo.
Di ba? Kaya ganyan ka lang, nasa bintana mo na yung drone, kukunin mo na lang ganon.
Hinahatidan.
<laughs>
Kasi, di ba sa China, lalo na sa Shanghai, level-level na, di ba?
Hmm. Ah, level level, oo.
May drone sa ano. So, drone na lang nagaganon-ganon, dala-dala yung pagkain mo.
Oo,
Nade-deliver.
O, ganyan.
pagkain, ah.
O, wala nang pera doon.
Robotics.
Puro ano na lang. Hindi na, hindi na sila, very rare na silang ano, online na lahat.
Online, online. Puro sa ano, cardless transaction, cashless
Oo, oo, oo.
Di ba?
transaction.
Imagine mo, tapos may ano na, may taxi drone na.
Hmm, oo, yeah, oo.
My God, sabi
Meron.
Pero ikaw, ikaw, kung ikaw ano, ano, may choice Direk, how many years mo pa gusto mabuhay?
ko, ay, Diyos ko,
Ay! Huwag na yung ganyan!
<laughs> Hindi, kung gusto mo maabutan ng ninety, yung mga panahon na yon.
Grabe! Grabe, 'wag naman.
I, I leave it to the universe. I leave it to God.
Ayan.
Pero hindi pa naman
Parang,
Hindi, syempre gusto ko rin ninety, di ba?
mangyayari yun kasi naghihintay naghihintay pa yung ano, national artist.
Oo,
ay, nako.
Oo, 'di ba?
mamaya na national.
Oh, 'di ba? Naghihintay pa yun.
Ayaw.
Ako.
Hindi, pero kung may mag-nominate, Direk, national artist, why not?
<chuckles> Oo, oo, 'di ba? Hindi hindi posible naman yun, 'di ba? Oh.
Huwag naman mga ganyan.
Kasi sa dami ng, sa laki ng achievement mo, ang kapal.
Oo. Oh, achievement ng Brillante Mendoza, oo.
Hindi ko yan tinitingnan sa ganung aspeto. Tinitingnan ko palagi yung ano yung
Hmm.
Yes.
nabibigay ko. Kasi alam mo, pag talaga you feel it truly in your heart, walang eklat,
Oo. Hmm.
Oo.
it feels so fulfilling. Alam mo yung masterclass ko na nga lang, eh, parang pag nakikita ko yung tumawa, my God, sabi ko sa kanya, pag, alam mo yung pag lalapit sa'yo yung estudyante, tapos yayakapin ka, Direk, salamat ha,
Mhm.
Oo.
parang, ano bang nagawa ko eh, nagdaldal lang naman ako dito ng ano, di ba?
Hmm. Hmm, hmm.
Nag-share lang naman ako ng experience. Pero para sa kanila, parang, it's a lifetime, ano, parang, alam mo yun, learning.
Talagang nasa mentorship ka na na level,
Mhm. Hmm,
Iba na
Direk.
level.
eh.
Hmm.
May tanong lang ako, Direk, kasi yung iba na yung labanan ngayon sa Cannes bilang ikaw ay
Consultancy eh.
Hmm.
Cannes Best Director at nung time mo, ano, ibang-iba for sure ang
Hmm.
Hmm.
labanan noon sa ngayon. Anong mga na-observe mo?
Hmm.
Kasi parang mas cutthroat na yata ngayon na kailangan i-develop through the years muna bago maano, 'di ba, bago
Hindi naman. Siyempre, ang ipa-prioritize ng Cannes, ang inalagaan nila. Halimbawa, si Arvin, no? So, si Arvin, oo,
Yes, Arvin, nanalo na naman.
Villamena Villarmina.
eh, isa siya sa mga, ano ko, sa mga, na,
Uh-huh.
Minentor mo.
Minentor.
hindi, hindi siya sa mga, actually, nagpupunta na pala yan dito.
Ah.
<laughs> Hindi ko alam.
Ah, si Arvin.
Alam.
Ah.
Nagpasalamat siya sa akin, Direk, thank you, you've been so generous.
Short filmmaker dati siya, eh.
Sabi ko, ah, okay. Tapos sinabi ko sa kanya, saan ka nag- <laughs> Kami ang tinulungan mo.
<laughs> Oo, oh.
Sabi niya, ah, okay, okay.
Actually, madami sila.
See? See? Without you knowing, di ba
Oo.
So, anong advice mo?
unconsciously, Direk, no? Ang dami mong
Ay, yung mga
Anong
naiwan.
gano'n, halimbawa si Arvin, siyempre inaalagaan kasi sabi nga niya sa akin, Direk, ganun pala sa Cannes, no? Sabi niya gano'n na anak ko talaga nila, no?
Hmm.
Parang naalagaan ka nila, tutulungan. Sabi ko, oo, siyempre.
Hmm.
Sabi ko, kasi pride nila yan. Kasi nanggaling ka sa kanila.
Hmm.
Kasi nag-Cinema Relasyon ka, nagganito ka, nag-Critics Week ka, ganyan, ganyan. Siyempre, magle-level up ka yan.
Hmm.
Hmm.
Eh, parang gano'n. Eh ako nga, nag-start ako sa Director's Fortnight. Pero sinwerte ako kasi after Director's Fortnight, diretso ako sa competition.
Hmm.
Hindi na ako nagpa, hindi na ako nag-critics, so hindi na ako nag- ano na kaagad, paspatok ko
Ay,
Ang laki ng hinakbang mo,
director's
oo, oo.
Direk.
para humakbang na lang. Pero siyempre,
Excel accelerated.
Hmm.
ano yon, di ba? Parang swertihan lang din yon, timing lang yon, hindi naman.
Iba destiny, Direk.
Maging juror ka pa ba rin ba 'pag ano?
Destiny mo yun. Anong payo mo sa kanila, yung mga nag-a-aspire mag ano?
Alam mo, ah, katulad ng sinabi ni Arvin, ano, alam mo na ano ako doon kay, nung nag-share si Arvin ng kanyang mga ano, ng kanyang mga struggles, no, when he was starting.
Hmm.
Talagang gumagapang siya. Tapos talaga hanggang ngayon, ano, alam, alam mo yon, yung, uh,
Hmm.
Hmm.
yung sinasabi niya parang endless, endless learning, investment, you invest, you invest, you invest.
Hmm.
Sabi niya, ako hindi ako nanghihinayang magbayad, hindi ako nanghihinayang magganito, sa mga, kasi yun lang naman ang chance ko, sabi niya, kasi saan ka ba tututo? Sabi niya gano'n, eto, sabi niya gano'n, ganyan, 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 sabi niya.
Mm.
So parang, so makikita mo talaga sa totoong gusto talagang, alam mo yon, hindi dahil sa ma-recognize or something, kundi talagang passion niya eh, nasa puso niya eh, di ba?
Hmm.
Isapuso dapat.
Nasa puso dapat, at saka
Hmm.
Okey.
huwag kang bibitaw kasi katulad niyan, may mga sinubmit nga sa, sa amin dati sa Sinag Maynila na hindi nakuha eh. Pero hindi siya na, nawawala
Mm.
Si Arvin 'yan?
ng, oo, hindi siya nawawala ng pag-asa, ganyan-ganyan.
Hmm.
Ilang beses siya na-reject, na-reject siya sa Cinemalaya, na-reject siya sa, sa A B S dati. Ano yun?
Cinema
Cinema One.
Cinema One.
One.
Cinema One.
Cinema One.
May, may marami siya mga ganyan mga rejection.
<laughs> Wala na, wala na Cinema One.
Pero hindi siya ano, hindi siya nawala
Ah. Ah.
Si Direk.
ng pag-asa.
Hmm.
Kasi I mean, kahit ayaw mo man, may mga taong magpu-push na mga ah, para ma-elevate ka, ganyan, di ba?
Mm, mm.
Hindi, at the end of the day kasi, parang hindi naman yung porket nireject ka, katapusan mo na, di ba?
Ay, rejection is part of ano, ng,
Hmm.
Oo, so may ano talaga sila.
di ba, Direk?
I mean, ano talaga yun?
Hindi ka matututo pag walang rejection.
Tuloy-tuloy lang. Hindi talaga siya nag-stop, no?
Mm.
Tsaka ngayon, parang na, na, nare-recognize na siya, di ba? So natutuwa siya kasi parang, uy, ganyan-ganyan, pinapansin.
Hmm, hmm, hmm.
Inaalagaan na rin siya ng mga producers sa Cannes. Parang ako noon, di ba?
Mhm.
Nag-producers ako, sunod-sunod yung ano ko, mga producer ko sa sa Cannes, ganyan, ganyan,
Yes.
Pero ang dami niya pang kailangan patunayan eh.
ganyan. Ah?
Mm.
Si R B, malayo pa eh.
<chuckles>
Hmm.
Ang maganda nun, ikaw nakapag-open na.
Ah. Oo.
Oo, ah, eh, that, that in itself is
Binuksan mo lahat yung paths para sa
Di ba?
already, ano, parang kwan na
Hmm.
Dapat i-acknowledge talaga yun, yung
yun.
Hmm.
achievement mo na yun.
Kaya lang wala nang sumunod.
Hmm.
Malay natin, di ba?
Magju-jury ka ba ma
Malay mo,
Di ba?
maging part ka rin ba ng jury sa ano, sa
sa Cannes hindi. Pero ah, next month, may magju-jury ako sa Mongolia.
Wow.
Ah.
Jury president ako sa Mongolia.
May film fest din doon?
Worldwide.
Oo, meron, meron.
Worldwide ka talaga, Direk?
<laughs>
Wow! Sa Antarctica nga, meron eh.
<laughs>
Meron!
May tao ba dito? Sino ba nanonood dito?
<laughs> Ba
Diba?
Nag-juror ka na rin sa Antarctica?
Mga camel.
Naka-video ka, Direk.
Oo.
Sabi ko, paano pa nagkakaano dyan?
Oo.
Oo, pa paano mo <chuckles>
May festival pa ba dyan? Diyos ko, nakakaloka.
Si Santa Claus manonood.
May tao naman dun diyan.
Oo. Uh, tapos, oh, meron akong sa... Pero sa Macau, tok-tok lang yan.
So, may Mongolia, may Macau, saan pa?
Oo. Oh.
Hindi, in the, in the next few, ano, may meron na naman yan. Kasi parang pag ganun
Ah.
Basta dumadating.
dyan, oo,
Oo, at least 'di
Dumadami,
ano yan.
ba, ano ka
hmm.
Ano yan, parang, pag kasi nag-mentor ka, Diyos ko, kinukuha na nga akong teacher sa ibang bansa.
recognize ka talaga.
Sabi ko, ayoko.
Ay.
<laughs>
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 Ayoko mag-teacher.
Yun na talaga yung level mo eh.
Ayaw mo mag-teacher o ayaw mo mag-work sa ibang bansa talaga?
Hmm.
Ayoko mag-work sa ibang bansa.
Oo.
Kasi unang-una, di ba, nandito pa rin ang ano ko, kaligayahan sa Pilipinas.
Hmm. Oo. True, true.
Maalam ka bang mag-French? <chuckles> Direk? Hindi ka.
Eh.
O siya, thank you, may inuman na tayo.
Thank you, Direk.